Isa pong pagpalang araw po sa ating lahat mga kabisnes. Good, good evening po sa inyong lahat. Ah, sana sa, sa mabuti po kayong kalagayan ngayon mga kabisnes.
Pulubi lang po ako.
Ayan.
Nanlilimos lang, umaga, tanghali, gabi. Pagdating ng gabi sa seven eleven po ako. Pero hindi po ako masamang tao.
Sa,
Salamat po.
nasa seven eleven ka na.
Hmm, sa gabi.
Ayun po mga kabisnes ang bahay niya. Oh. Ah, gilid lang po ng ano, ng diyan na yung bahay mo.
Ayun lang. Hmm, diyan lang ako natutulog.
Ayan, ano. Diyan natutulog. Eh paano kung maraming ano, maraming lamok?
Ay wala, 'pag umuulan, doon ako sa kabila.
Ah, ah, doon sa side na yan.
Nakikisilong ako.
Doon.
Hmm.
Kasi may bubong sa taas mga kabisnes. Ayun.
Ano lang, pinayagan ako, eh, ayun yung may-ari oh.
Yung ano,
Hmm, may-ari niyan ukay-ukay.
ah, yung nakakotse ng pula.
Hmm.
Nakakotseng pula, no?
Oo, yan may-ari niyan, eh. Yan, lahat yan kanya yan.
Ah, ah, okay. Ayun nga po no, mga kabisnes, ano, yung kaibigan natin na madalas ka ba dito sa ano na yan, sa kwarto mo?
Araw ar araw-araw nandiyan ako.
Maganda, maganda eh.
Araw-araw, gabi-gabi nandiyan ako.
Araw-araw nandiyan ka.
Minsan umuwi na ako alas tres.
Ah, gano'n. Ah, gano'n.
Mamamalimos ako sa seven eleven para may pangkain ako kinabukasan.
Oo. Hmm.
Ay, nakakain ako tatlong beses sa araw. Okey na ako.
Nakakaano ka.
Eh, 'pag su may sumobra lang, 'yan, nakakainom lang ako.
Oo.
Pero hanggang bukas pa 'yan.
Okey. Ayun. <chuckles> Eh, ano ano nangyari dun sa ano, sa pag ano mo, nang nanghihingi ka lang pag nasa seven eleven ka?
Hindi po ako nanghihingi.
Ah, ano ba, nagtutulong paggagawa, ah.
Hindi. Naglalagay lang ako, nalagay ako ng baso, namamalimos ba.
Ah. Ah, lilimos.
Bago binibigyan nila ako, hindi ako nanghihingi.
Mm.
Kusang sila nagbibigay, hindi ako nanghihingi.
Mm, ah, nilalapag mo lang?
Hmm. Ano na, kumita ko ano, one hundred fifty.
Hmm.
Para bukas may pangkain ako, andiyan yung pera ko.
Ah, gano'n.
Bukas, umaga, tanghali, gabi.
Okey, oo.
Dito minsan. Matumal 'pag Sabado. Ay bukas Sabado, sa Linggo malakas yan.
Oo. Oo. Ba
Kasi wala yung kapalitan ko, eh.
Ay wala. Oo.
Ayan lang, ah, puwesto ko yung damit ko, oh.
Mm, yun.
Ayun pa isa.
Ayun sa taas po mga kabisnes.
Ayun isa pa isa, dalawa.
Ayun, ang dami mo palang damit diyan.
Hmm.
Ayos po mga kabisnes.
Ayan pa.
Yung dahil pa yun.
Nabili ko lang yan diyan, oh, tay.
Sa, sa may ukay.
Ayan, oh, sampung piso lang isa.
Oo.
Bente, bente ben benta nila, tinatawaran ko lang. Eto singkwen singkwenta nabili ko lang ng ano, trenta.
Tinatawaran mo lang. Ayan.
Eto yung short ko.
Mm.
Doon ako naliligo, oh, may parada ng tricycle.
Sa Doon sa side na 'yon.
Dun, oh. Oo, 'pag madaling araw mamaya maliligo ako dun.
Ayan.
Maaga pa, eh, baka
Isasama kita dito sa vlog, i-upload natin 'to, ah, para makita mo rin, ah, ayan, mm.
Sige po, wala pong problema. Salamat po.
Ayan, gwapo mo pala. Eh, paano 'yun, eh, 'di ba may kaya kayo sa buhay, bakit nandiyan ka nagtitiyaga ka diyan?
<laughs> Eh
<clears throat> Ano bang ano bang nangyari sa'yo?
Na ano yung Kasi po ang nangyari
Hmm.
kinamkam ng mga kapatid yung pera ng nanay ko tsaka tatay ko, diyan nakalibing nanay ko tsaka tatay ko, oh, sa Renegade.
Ah, diyan. Ah. Hmm.
Andito mga anak ko nag-aaral, oh.
Sa sa ano diyan, oo.
<clears throat> Kanina binigyan ako limang daan ng anak ko kanina.
Ah, ga gano'n.
Kaya ako nakakain maghapon, pero wala akong kinita.
Mm. Oo. Paano 'yun, hindi nalulungkot yung mga anak mo na nakikita ka diyan sa gilid?
Eh parang nasanay na sila, eh. Pati pati asawa ko nasilaw sa pera.
Hmm, gano'n.
Hmm, andiyan sila, oh.
Hmm.
Binigyan ako kanina limang daan.
Hmm.
Kain ako maghapon.
<laughs>
Bago tulog.
Ayan po 'no, mga ka-business. May may kaya po sila mga ka-business kasi sa mga kuwento-kuwento na ano, ng tao. 'Di ba may bahay kayo dun sa kabila?
Oo, sa Ngayon pulubi na ako.
Ngayon pulubi ka na.
Humingi ako ng isang daan libo para pampuhunan ko sa bayan, binigay sa akin isang libo lang.
<laughs> Oh. <chuckles>
Sampung milyon nakuha nila.
Ah, gano'n.
Eh, ngayon pulubi na ako.
Grabe 'no. Pulubi ka na. <chuckles>
Pero araw-araw tumataya ako lotto, baka makachamba ako, eh.
Ah, oo, tama 'yun. Hmm.
'Pag ako sinuwerte tutulungan ko pa rin sila, kahit anong ginawa nila sa'kin.
<chuckles>
Hindi naman ako madamot, eh.
Ayun nga po 'no, mga ka-business sa ano na sa time na 'to, na-interview din natin si kuya. At diyan pala.
'Di baleng manghingi, 'wag magnakaw.
Oo, tama 'yun para hindi tayo parehas ng mga
Oh, araw-araw ako nandiyan, oh. Ayan na nga bahay ko, oh.
Hindi tayo
'Pag umuulan dun ako sa kabila.
Oo. Oo. Ano, nakakain ka na?
Kumain na ako, busog na ako, eh.
Nakakain, ah, oo.
Nakaapat na kain na ako, eh.
Aba, ang dami na, tinalo mo pa ako, ah.
<chuckles> Umaga, tanghali.
Ako dalawang beses lang.
Gabi, kumain uli ako diyan kanina.
Mm. Mm. Ah, gano'n.
'Di baleng kumain ka ng kumain. Wag mo sisisi sarili mo.
Oo.
Mhm. Ano ma mapanood ka ng ano, mga kababayan natin dito sa sa paligid natin mga sa toda ko.
Oo.
Ayan. So maraming salamat sa iyo, ah, sa ano sa paunlak, pa-interview, 'yan.
Okey lang po tay. Walang problema yan. <laughs>
Tapos sa sunod ano, ah
Malay mo mag mag ano yan, mag-viral yan.
Viral na. Ayan po 'no mga ka-business pagka <chuckles> viral.
'Pag nag-viral yan. So
Ano po kasi mga ka-business, ah, madaling araw na po dito, mga madaling araw na. Anong oras na? Yung sarili mo?
one forty-four.
one forty-four po mga ka-business 'no. Nandito po tayo sa ano, ala one forty-four ng madaling araw. Ayun dito bumabiyahe po tayo. <laughs> Kasi kailangan ko ng ano
Ah, seven, seven bukas sa otso na.
Otso na, ah, oo.
February eight.
February eight na.
Lapit na araw ng puso.
<laughs> Ayan na, malapit na po yung ano, malapit na yung kasal ko.
<laughs> Se seven days na lang.
Sa February fourteen po mga ka-business. Seven, oo, seven days. Mero m meron kang ka-date, meron kang ka-date?
Araw na ng mga puso. Malayo asawa ko, eh, ayoko.
Ayaw wala kang syota ngayon?
Wala, wala.
Ah.
Iniintindi ko yung sarili ko na lang.
Ah, oo. Maganda.
Tsaka yung anak ko na 'pag nakikita ko diyan, binibigyan ako pera.
Mm. Mm.
Hindi naman ako masamang tao, eh.
Mm.
'Di bale manghingi, 'wag kang magnanakaw.
Oo, tama yun. Para kasi masama yun, eh, masama yun 'no. Kailangan tayo kahit na nandiyan ta pulubi tayo, ah, ehemplo ka ng mga tao na malinis yung ginagawa mo.
Mm.
Na hindi ka oo.
Ah, 'di na dito nga ako lagi araw-araw.
Ah, diyan sa side na yun.
Limang buwan na ako diyan.
Diyan?
Oo. Hindi ako nanghihingi, nilalagay ko lang ito yung baso ko, oh.
Diyan. Ah, diyan.
Oh, binigyan ako ng pagkain.
Ayun.
Tinapay, gardenia.
Oo, oo.
Ayan.
Oo, sa pera, gardenia po mga ka-business.
Minsan lang ako nagyoyosi 'pag gusto ko lang.
<chuckles> Ah.
Ayan, oh. Bigay sa'kin ng customer ko sa seven eleven.
Oh. Oo. Oo, galing ano. Magan- maganda yan kaibigan kung mayroon kang ano bibilhan kita mamaya, bibilhan kita mamaya ng kape.
<chuckles>
Ah.
Kagigising ko lang kasi.
Kagising mo lang.
Ngayon, ang nangyari, 'di ba ga galing ko dun kanina, nakatulog ako.
Mm. Oo. Mm.
Bumili ako isang boteng gin, pang ano lang, pan
Ah. Pampatulog, ayun nga, eh.
Bukas pa mauubos yan.
<chuckles> Manghihingi ng puroy, <chuckles> gano'n.
Pero hindi ako masamang tao.
Oo, mga ano lang, pa-chat-chat ka lang gano'n.
Mm.
Ayan po mga ka-business oh.
Mamaya 'pag nakatulog ako, tulog uli.
Oo. Hey! <laughs>
<laughs> So, ano po 'no, ah, ayun nga po 'no mga ka-business, ah, na-interview natin si Kuya sa pagkakataon na 'to. Saka
Malay mo maraming mag-ano, maawa ba?
Ah? Maawa. <chuckles>
Maawa sa akin.
Ayan. Hindi ano kasi, matagal ka na kasi dito, eh, na akala Mm.
Oo, limang buwan na ako diyan, eh. Diyan ako natutulog lagi.
Diyan ka lang lagi sa side na 'yan.
Oo, 'pag umuulan do'n ako sa kabila.
Oo. Oo. Ano 'yan pagka may pera ka, bumibili ka lang ng pagkain, hindi ka nagluluto diyan?
Wala akong lutuan, eh. Inuuna ko sarili ko, pangkain muna bago ako uminom.
Mm.
Mahirap mag-inom ng wala kang kakainin.
Mm.
'Pag ako kumita ng mga two hundred, one fifty bibili na akong pagkain muna, almusal.
Mm. Mm, mm.
Bago tanghalian, tinitipid ko yung pera ko, 'pag may sumobra tsaka ako bibili.
Hmm. Mm.
Ano ano nabubuhay ko sarili.
Hmm.
Nang wala akong ginagawang masama.
Hindi ka naman naghihingi, naglalagay saan ka naglalagay ng ano, diyan lang?
<unintelligible> Hindi ako nanghihingi, sila kusang nagbibigay.
Oo. Oo. Ayun nga po 'no mga ka-business, ah, napakaingay dito tayo sa gilid ng kalsada at saka yun po yung ano namin, yung pila po namin sa kabila. Ayan, mga kasama ko, tatlo na lang po kami sa isang ano, ah, isang tricycle tricycle na nakapila, konti na.
<chuckles> Ay, dalawa na lang kayo.
<laughs> Oo, dalawa na lang kami kasi nakaalis na po yung isa, ayan mga ka-business. Ayan.
Ah, wala naman.
Oo, umaambon. Umaambon po mga ka-business, pasilong tayo. Dito muna kami tol, ah, babalikan ko na lang.
Sige po.
Salamat sa'yo pag-interview sa'yo, ah.
Okey lang po.
Oo, thank you, thank you.
Salamat tay.
Sige, salamat din. Ayun nga po mga ka-business, ah nakita ko po kasi siya sa ano, sa gilid. Tapos ah na ano, nagtayo tapos bigla na lang siya naupo tapos nilapitan ko po siya mga ka-business. Pala, dun pala siya natutulog, ayun. So, mamaya po pagka tapos itong biyahe ko, makabiyahe ko po ako nito, bibilhan ko po siya ng pagkain, ayan. Para maka-ano, makatulong tayo sa sa kanya.
Ayun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, uh, doon sa aking mga kaibigan sa probinsya, may tumawag po sa akin na napanood nila yung uh, tungkol sa akin mga kabisnes. Maraming maraming salamat sa iyo mga kaibigan ko dyan sa probinsya namin sa Bacolod. Ayun, sa mga kamag-anak ko rin sa Hinigaran, yung mga tiyahin ko, Bacolod, yun. Pero mga kaibigan, mga kuya ko, ate ko, mga pinsan ko dyan na nagko-congrats din po sa akin na tumawag. Salamat sa inyo at napapanood nyo. Uh, sana sa awa, maawa ang Panginoon na matuloy yung ano, walang maging hadlang at matahimik na rin yung kaisipan ko mga kabisnes. Siyempre maraming salamat sa inyo mga kabisnes, no, sa tulong at, uh, at suporta nyo po sa akin mga kabisnes, pagmamahal. Nandun na po lahat, lahat po, nandun na, payo, lahat po. Ngayon ko lang po yung naranasan sa buhay kong ito mga kabisnes. At ganoon din sa ano, kanila ni Kuya Ate, nagpapasalamat po ako ng lubos sa pamilya kabisnes dahil dun sa malasakit talaga at pagmamahal, hindi po sila nagsawa sa pagpayo po sa akin mga kabisnes, na hindi po ako tinuring na ibang tao. Kaya nagpapasalamat po ako sa, sa kanila ni Kuya at sa kanya ate. Ganun din po sa mga kapatid ko Kagwang. Uh, thank you, thank you very much po sa inyo sa pagmamahal nyo kay Kuya nyo Damulag, kahit na lagi pong ano, uh, nagpapasaway, lagi naintindihan nyo po, naintindihan nyo po ako. Nang katulad po nito, uh, kanina naglakad po ako ng dagdag na requirement ko kasi kumuha pa po ako ng in-, indigency. Ayun, indigency at saka residency po mga kabisnes. Yun, residency. Kaya yun, kumpletong-kumpleto na po. Wala nang ano, talagang wala na siyang hahanapin pa sa requirement sa akin. Kaya nga sana po no, uh, wala na sana maging hadlang, mag-, matuloy na po sana yung kasalan para <laughs> maging masaya na rin po ako mga kabisnes. Ayan.
Yun naman si Kuya Francis, marami din pong payo sa akin. Salamat sa iyo kuya. Tatay, yun, nagpaalam na ano na rin, na uh, lubos din siya na nasayahan mga kabisnes kasi siyempre malagay na po sa tayo sa tahimik na buhay mga kabisnes. Ayun. So bukas po ng umaga mga kabisnes, pagkatapos nito, ah, papasok po ako kasi kaya hindi po ako nakapasok mga kabisnes kasi uh, tinanong ko po yung mga requirement ko doon na binigay ko po ang mga requirement. So hindi po ako nakapasok ngayon, Biyernes, bukas po. Ah, ngayon na kasi Sabado na po ngayon dahil madaling araw na po eh. At uh, sana kung pagpalain na maka kumita ngayon, mga business, mayroon tayong ano, uh, mabi, mabigay din na uh, doon sa pinsan ko na pumanaw mga kabisnes sa Sampaguita. Ayun. Kaya uh, condolence po sa mga pinsan ko, tiyahin ko diyan sa Sampaguita. Bukas pupunta rin po ako sa kanila mga kabisnes. Kaya po ako bumabiyahe ngayon dahil uh, kahit man ng pambili-bili po ng kape, makabigay po tayo mga kabisnes. Ayun. So naalala ko po si nanay lagi. Ayun. Naalala ko si nanay lagi pagka ganitong panahon na kagipitan. Ang lagi niya pong sinasabi sa akin, anak, uh, lagi ka lang manalangin para gabayan ka lagi sa mga problema mo, sa mga lahat-lahat ng mga ginagawa mo. Bibigyan ka ng lakas, bibigyan ka sa kung anong mga trabaho mo. Ibigay sa iyo ng ating Panginoon basta maging mabait ka lang at uh, huwag kang gumawa ng uh, labag sa batas at labag sa paningin ng ating Panginoon. So, paulit-ulit na lang po yung mga kabisnes na naalaala ko na yun ang ginagawa ko sa ngayon. Ayaw ko pong magkakaroon ng uh, hindi magandang gawain, ganun po mga kabisnes. Siyempre, nandyan, nandyan din po kayo mga kabisnes na sobrang ano, sobrang proud po ako sa inyo, sobrang uh, talagang ano, wala po ako talagang ikatumbas sa mga ginagawa nyo na pagmamahal sa akin mga kabisnes. At uh, doon sa Kay kuya, kay ate, talagang yun talaga ang ano ko na papasalamat ko sa kanila. Grabe po talaga mga kabisnes. Thank you, thank you very much at nakilala ko kayo kuya, ate, family kabisnes. Yun. Wala na siguro akong hanapin pa. Ito na po yung pagkakataon na ibinigay sa akin ng Panginoon na magbagong buhay po mga kabisnes. Dahil nga doon sa mga naranasan ko nga sa labas, sa labas ng uh, pamilya kabisnes, yung kalayawan, ganun. Hindi ko naramdaman yung pagmamahal doon mga kabisnes sa labas ng ano, kabisnes family. Sa kabisnes family po, uh, parang buo yung loob ko, parang buo talaga, walang ano, talagang napaka ano, napaka uh, safety, napaka safety ko po sa loob ng kabisnes family. Parang na ano ko talaga, na-feel ko na ako yung ano, uh, parang isa din ako sa mga, mga mapalad na naging uh, membro ng kabisnes uh, official. Ayun. Kaya lubos ako lagi, lagi, lagi po ako nagpapasalamat sa kay kuya, kay ate na uh, nakasali po ako, nakasama po ako sa kabisnes family. Ito po ang big, ang gabay at bigay sa akin ng Panginoon na mapunta po ako sa kabisnes family. Ayun. Kaya thank you kuya, ate, sa Papa din, sa Big, uh, Budang, uh, family ka-business po. Yun sa mga kapatid yung kagwang, uh, thank you very much din sa inyo sa pagmamahal po nyo sa akin na uh, bagamat uh, lagi akong nagpapasaway sa inyo, uh, naunawaan nyo pa rin ako. Ayan. So mga kabisnes, uh, malapit na po tayo mag ten thousand na subscriber. Uh, thank you, thank you very much sa walang sawang tulong at suporta niyo po sa akin. Uh, lubos po ako lagi masalamat. Wala man po akong kakayanan na gumawa ng uh, maigaganti sa inyo sa mga ginagawa niyo kabutihan sa akin. Panginoon na lang po ang bahala na magbigay sa inyo na kung ano po ang kailangan ninyo. So maraming salamat mga kabisnes, mga kapapi, at dun sa kay Master uh, Waki, Wakiwak at saka si Brother Kahimas T V, yun. Shout out sa iyo, uh, Kahimas. Uh, sana lagi kang mag-ingat na manalangin, yun, para mailayo tayo sa mga anong uri ng mga kapahamakan. So uh, maraming salamat sa inyong pagsama sa simpleng vlog na ito. At uh, never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo mga minamahal namin ng mga kabisnes. Uh, thank you very much po sa pagsama niyo sa akin at God bless po.